May ikukwento ako sa inyo. Alam niyo po, last week, may nag-message sa akin sa Hello Philtai T V Facebook page para kuhanin nga po ako for a collaboration. So yun, tinanong ko, o ano ba yung gusto mo na collaboration? Yun, sinabi niya na sana uh, ako yung parang uh, nasa video nila at i-promote nga yung produkto or parang ginagawa nila. So sabi ko, parang hindi masyadong malinaw. So I asked my uh, husband to help me kung ano ba yung mga produkto nila, ano ba yung gagawin kumbaga sa promotional video. Parang ambassador kumbaga. So yun, dun na sinabi na agent pala sila or isa silang agency. So, i-rewind muna natin. Naalala nyo yung sinabi ko sa mga previous video ko na hindi lahat ng movies, hindi lahat ng um, advertisements or projects or uh, T V guestings yung talagang inoohan ko. Sinabi ko doon sa video ko na talagang kung yung, yung <laughs> advocacy ko talaga is culture education. And one priority there is to promote the Filipino people, yung kultura natin. Kasi nga, imbis na pasaway yung nakikita, why not ipakita yung maganda? That's what I've been doing for almost seventeen years. So kung puro kawawa naman yung nangyayari doon, so wag na lang kasi mas lalong kawawa ang tingin ng mga Taiwanese sa atin. So, balik tayo sa promotional video na yun. Ako na yung umayaw. Sabi ko, ibigay mo na lang sa iba. Kasi una, it's a conflict of interest. Biruin mo, ipopromote ko yung agency nila. Eh, sure ba ako na magandang agency yun? Halimbawa, maraming mga Filipinos talaga ang nakikipag, uh, kontrata sa kanila kasi nga maayos yung pagkagawa ng video, di kaya nakikilala ako dun sa video na yun. Tapos pagdating dito sa Taiwan, ang nangyayari pala eh, hindi maganda yung sahod, hindi maganda pagkain, hindi maganda yung bahay, o di kaya minamaltrato sila, gaya ng maraming mga problema po ninyo na araw-araw na sinasabi sa akin. Paano na yun? So alam niyo po, hindi naman talaga iniisip ko yung profit lang na para sa akin. Yes, I have my Hello Philtai Facebook page. I have my Hello Philtai YouTube channel. I have my Hello Philtai TikTok, and I have my own website, w w w dot everyday with jen dot com. But you know what, guys?
I have my Filipino media title and I have my professional fee. I have my talent fee as an actor and a model. Pero number one priority ko pa din yung advocacy ko. Kaya nga po ako tumatagal ng ganito. So, sana um, maayos talaga yung mga agency dito. Kasi para hindi naman tayo matakot makipag-collaborate sa kanila, no? But sinasabi ko lang ito sa inyo para malaman nyo na kung nasaan talaga yung puso ko. And that is nasa sa inyo, mga kababayan kong Pilipino.